Uh, may nagpakita po sa akin uh, kani-kanina lang ng isang video na di umano'y maisog na convention sa Los Angeles, California, kung saan nagpalabas po sila ng iba, isang video na ang gusto po nilang palabasin, ito po ay video ng ating Pangulo na may ginagawang hindi kanais-nais. Pero kitang-kita po dito sa video na hindi po yan ang ating Pangulo. Peke po ang ginawa nila na video at obvious po na ito ay gawa-gawaan lamang. Uh, ngayon, maliwanag na po sa akin, mga kababayan, na meron po talagang matinding uh, uh, plano na i-destabilize po ang ating gobyerno. Nag-umpisa po ito sa mga fake na mga news tungkol po sa Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense. Tapos nagprogreso po ito sa di umano'y walkout na hindi naman po nangyari. Uh, pagkatapos po ngayon na curio- curiously po, araw po ng SONA, ni naglabas po sila ng peking video at sa Amerika pa. Bakit po sa Amerika? Yan po siguro ay parte ng plano nila upang sila po ay hindi masubject sa jurisdiction ng Philippine authorities. Kaya sa ganun, sa ganun pong pangyayari, kami po ay nananawagan sa authorities po sa Estados Unidos na imbestigahan po itong insidente na ito upang ang mga malisyosong nasa likod nito ay maharap sa hustisya. Kami naman po sa Department of National Defense, sampu ng lahat ng asyensya, kaanib na po ang Armed Forces of the Philippines, ay naninindigan na solido sa likod ng liderato ng ating Pangulo, President Ferdinand Romualdez Marcos Junior, ang Constitutional Chain of Command at ang ating saligang batas. Etong mga uh, isip batang mga uh, attempt na mapahina ang ating saligang batas at mga institusyon ay mariin po naming tututulan at lalabanan. Kami po ay makikipag-ugnayan at makikipagtulungan sa lahat po ng ahensya ng gobyerno upang masugpo itong mga nasa likod nitong uh, uh, hindi kanais-nais at karumal-dumal na plot na ito o mga gawain na ito na at kung ito ay may uh, kaugnayan sa mga iba't ibang mga puwersa na hindi kanais-nais. Susugpuin po natin ito at hindi po pwede na magwatak-watak ang ating republika sa mga uh, swapang na pamamaraan o makasariling uh, paraan na ganito. Kami po ay nananawagan sa ating mga taong bayan na manindigan sa likod ng inyong republika, sa likod po ng inyong saligang batas, sa likod po ng soberanya, sa likod po ng territorial integrity ng Republika ng Pilipinas na pilit niwawasak at pinaghihiwa-hiwalay nitong mga makasariling at uh, mga karumal-dumal na mga tao na ito. Kundinahin po natin sila at kami naman po ay gagawin po lahat upang masugpo ito. Marami pong salamat uh, mga kababayan at mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas, mabuhay ang Pilipino.
O, yan nga po mga kababayan. Alam, alam niyo po kasi mga kababayan, ito po kasing mga D D L I S na to, itong grupo ng mga Duterte, sila po nagpakalat ng uh, video na yan, na polvoronic video daw ito, na si P B B M daw po yun. Ah, talagang wala na po talagang magawa itong mga, itong grupo ng mga Duterte na to eh. Ah, kundi gumawa ng mga imbento ng mga kasinungalingan para papaniwalain nila ang mga Pilipino na itong si P B B M ay gumagamit nga ng pinagbabawal na gamot. Tingnan niyo po mga ito po mga, ito sila Harry Roque, sila Glenn Chong, ito si Maharlika, si Vic Rodriguez. Ang mga to, ito po ay umiikot po ito sa mga ibang bansa para hikayatin ang mga Pilipino doon para makakuha sila ng simpatya na ang ating presidente ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Yan po ang kanilang uh, layunin para mawala ng tiwala ang taong bayan sa ating mahal na Pangulo. Oh, ano po kaya ang layunin nila? Bakit po nila ito ginagawa? Kaya pinipilit po nilang siraan, pasamain ang presidente at makakuha sila ng simpatya sa mga Pilipino. Ang problema, hindi na po sila pinaniniwalaan. Akala nila mga, ang mga Pilipino ay mga bobo pa rin. Oh. Meron pa rin naman silang napapaniwala, yung mga supporters nila, yung mga kamukha nilang mga tanga, ng mga D D L I S na mga yan.
Kaya ganyan po ang ginagawa ng mga yan eh. Ah, wala nang magawang matino ang mga yan. Kahit tignan nyo ito si Harry Roque, wala nang naniniwala sa dyan. Wala na, ano na kumbaga sa ano, wala nang ano nito. Na kung ano-ano na lang pinagagawa. Itong mga D D L I S, itong mga Duterte supporter ng mga to. Tignan nyo na lang mga kaibigan, tignan natin itong video ito po. Ah, panoorin po natin yung pinakalat nila na, pinakalat nila na video. O yan po mga kababayan. Sa biglang tingin mga kababayan, eh talagang mapapaniwala kayo na si P B B M nga yan. Pero kung susuriin po ninyo mabuti, eh makikita ninyo na yan po ay fake. Hindi po totoo yan. Edited po yan. O biro mo sa dalawang taon na sinasabi, sinasabi nila noon pa yan eh. Ni Maharlika, sinasabi ni Maharlika na noong una pa nga lang nakakampanya si P B B M niya, pinalabas nila eh, na, na may video daw si P B B M. Ngayon, sa dalawang taon na kanilang pag-edit, biro mo dalawang taon po nilang pinaghirapan yan, editin, pagkatapos palpak pa. Palpak pa yung ginawa nilang pag-edit. Akala nila maloloko nila yung mga Pilipino. O niloloko nyo na lang mga sarili nyo. Sila-sila na lang yung naglolokohan. Ito, tignan natin mga kabayan. Tignan natin. Sa, tignan nyo po yung tainga, ito po. Yung tainga po ni B B M, kung makikita nyo, yung, ito po, ito po, yung bandang dulo, yung bandang ibaba, nakikita nyo po ba yan? Yan. Medyo pabilog siya. Tapos itong inedit nila, tignan nyo po yung dulo ng tainga. Patulis, pahaba. O yan po yung inedit nila. Ang laki ng diferensya. At tignan nyo po itong banda rito naman. O yan po. Kung makikita nyo ito banda, itong kay P B B M, diretso lang siya. O samantalang itong inedit nila, tignan nyo yung tainga. Parang mayroon humps. Kung baka sa kalsada, may humps. Biglang may matulis na ano dyan. O. Hindi po ba laki ng pagkakaiba?
Kaya mag-i-edit lang yung mga to, hindi pa inayos. Eh tayo, kahit hindi naman tayo professional editor mga kababayan, kahit paano nag-i-edit din naman tayo ng video. Eh hindi, hindi nyo inayos. Minadali nyo pa. Biro mo, dalawang taon nyo pinaghirapan yan, tapos ganyan, palpak. Oh. Booking na booking kayo ngayon. Ang problema, ito ngayon nagpalabas. Ah, ang D I L G, si Secretary Abalos, naiimbestigahan kayo ngayon. Yari kayo ngayon. At pag napatunayan, makukulong kayo ngayon. O lalo-lalo na to si Oro, Roque. Tingnan mo ito. Tingnan natin si Roque. Ito nag-ano niyan eh. Ah, pasimuno niyan eh. Tsaka si Maharlika. O, ano sabi ni Roque ito? Pakinggan natin yung sinasabi ni Roque, mga kababayan. Ito.
Kaya kailangan sumagot siya ng tama, lalong-lalo na na mukhang mailalabas na ang pulburon video. Gusto niyo ba sa Vancouver ang world premiere ng Pulburon video? Ano ngayon ang kasagutan niya pag nakita na niya ang pulburon video? Ha, ha, ha! Deepfake yan! Well, Marcos Junior, meron pong authentication ang pulburon video, hindi A I, at ikaw talaga yan sa video na yan.
O yan, tuwan-tuwa pa siya eh. O, habang nagpapalakpakan yung mga D D L I S na mga supporter, eh, siguro sa isip niya, naguyo ko na naman ang mga to. O, madali lang pala mauto mga to, mga D D L I S na to. Eh. Tuwan-tuwa siya, o, tignan mo, sa isip niya eh. O, yan. Madali lang pala kayo mga auto. O, ginagago niya, ginagago nila yung sarili nilang mga supporters. O, yan si Roque, si Carding. Ito pa. Pati itong, ano, ah, Armed Forces of the Philippines. O, ano pa ang sabi ng ano? Si Secretary Teodoro. Patay kayo ngayon. Alam niyo po ba itong mga nagpalabas ng mga to? Ha? Pinalabas pa po, pinalabas pa po kasi nila ito sa Amerika. At doon, yari kayo, nanawagan ngayon ng ano natin na imbestigahan ito, ang mga to. O, kaya pati doon sa Amerika, yari kayo.
Yari kayo mga D D L I S kayo ngayon. Oh. Wala kasing ginawa ang mga to, kundi gusto talaga nilang pabagsakin ng gobyerno. Hindi natin maintindihan sa mga Duterte na to, sa mga supporters ng mga Duterte, kung ano ang kanilang pinaglalaban. Ang totoo, wala naman talaga silang pinaglalaban eh. Kung alam naman natin, hindi naman tayo tanga kung anong gusto nila eh. Gusto nila matanggal si P B B M para pumalit ang isang Duterte ulit. O bakit gusto nilang pumalit yung isang Duterte ulit? O, kasi para may pagpatuloy po nila yung mga kababuyan nila na ginagawa nila sa ating bansa. May pagpatuloy nila yung mga illegal nilang gawain para magkamal ulit sila ng limpak-limpak na salapi. O, yan po ang layunin nila. Yung mga makabalik ulit sa, sa posisyon sa gobyerno, itong mga Duterte, pati yung kanilang mga alipores na walang ginawa, kundi uh, walang hiyain ang ating bayan. O, yan po talaga layunin nila eh. Para muli sila makabalik sa posisyon. Para magkamal uli ng mga limpak-limpak na salapi na galing sa illegal. Maproteksyon nila yung mga illegal nilang gawain. O, yan po ang layunin nila. Kaya hindi, hindi po sila titigil. Ang mga to, hindi po titigil ng mga yan, ng paninira. O. Pero anong nangyayari, pinagtatawa na lang, pinagtatawa na na lang kayo ng mga Pilipino. O, yung kayong mga D D L S, niloloko nyo lang sarili nyo. Eh, mahiya naman kayo.